Kaya mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali, meron po tayong bisita dito. Dalawang antingero po. Ayan, bali, ayan, kung mapapansin nyo po, magaganda po yung kanilang mga pinakita. Mga antigo na. Ayan, oh. Ano ga ito, bro? Italy?
Ano, Italy.
Italy ito. Itong Crucifix, ano?
Yaring
Ang laki na to. Ano yung nirels?
Italy ito, maganda pang altar.
Ito?
Oo, dasalan. Lalo na kung palalagyan ng tungtungan yan, kahoy.
Ang halang nitong iyo na ito. Ibig sabihin pang altar, hindi ari pwedeng, pero pwedeng isuot inakita, ano?
Ano yan? Pang altar.
Ay, mahaba-haba lang ng konti eh.
Ayun,
Ayan ang kanyang basag, oh.
Puputulan mo.
Ukit, ano? Ukit lang ito, wari, ano?
Mga yaring ibang
Itong inre, ano? Maganda, matikas. Crucifix. Mainam daw po pang altar. Ibig sabihin, ito yung sa gitna, no? Mainam. Yan, ito naman po yung San Jose. San Jose Pater. Mainam ho sa paglalakbay at maging sa hanap buhay. Kabilanan po siya. Antigo rin po. Yan, sa magnanais po ng pampaswerte at saka mainam sa paglalakbay, eh, direct PM po kayo dito sa Facebook natin. Ano yan? Ano yan? Ito? Ano ka? Available?
<laughs> Pang sarili.
Hindi. Ah, ibig sabihin, ano lang. <clears throat> Pinakita mo na yung mga kagamitan. Nandiyan matitikas?
Oo, mga mutya.
Ah, ay, hindi pwede pakita yan.
Hindi.
Siya.
<laughs> Pinagbabawal sa batas.
Ang sakit niyan.
Ang kalikasan.
Ayan, ito na. Ito ang mahalang ho. Ito yung infinite pinagkaisahan na ano. Nandito na lahat. Ayan, tikas nito. <clears throat> Ayan, shoutout po sa mga nakatambay. Kay Brother Hokbo, shoutout sa brother. Kay Sir Nerwin, <laughs> shoutout po. Kay Sir Patricio Lumbres. Kay Jose Levy, ayan, shoutout po sa inyo. Bali, ito po yung infinito na nandito na ho lahat. May ahami ito, ano? Ito.
Ayan.
Tapos, kwatro ebanghelista sa mga gilid niya.
Tapos pampalakas pat kalabaw.
Yan. Ibig sabihin may salakas din are.
Oo. Pampalakas ang katawan yan eh.
Ito?
Oo.
Yan, mainam din daw ho ito sa kalakas,
Kaya ginagamit ang taga-kuwan eh, katwiran.
Oo.
pang ano ng katawan, dagdag lakas.
100 taon na yung kuwan eh, buhay pa eh. Yan lang ang gamit. 100 taon na, buhay pa. Yan lang ang gamit.
Ito? Ba?
Saka mismo nakapagpapatuloy niya si Ka Jimmy Vergara. At nagkaroon siya niyan.
Malakas sa katawan.
Si Ka Jimmy ng Batangas, ano?
Oo.
Oo nga.
Siya nagsabi sa akin lakas din niya.
Sikat nga rin yan, si Boss. Ang gaganda nitong gamit nyo na, are. Ayan, shoutout po kay Darius Cometa.
Pwede na sa pito, anak.
At kay Agimat, ay siya, kay Agimat namang yan na lang daw, are. Ibigay mo na ga.
Eh?
Sige daw pare, iyon na lang. <clears throat> Iyon na lang daw.
Basta kami siya may 10K.
<laughs> Sakit. Yan, ito ang talagang pampaswerte din. Agilang may tangay na unang kasa ho ito. Unang kasa ng agilang may tangay na ahas. Maliit lang ho siya.
Hindi.
Kumpara dun sa labas ngayon. Yung agilang may tangay na ahas ngayon, ang likod ata ano ni iba, ano, parang paglalakbay, ano.
Oo.
Patnubay at ano.
Yan na rin yun.
Hindi, ibang, ay iba are, Libertad are.
Oo.
Parang pera are, sinaunang pera.
May tangin na.
Yung malaki ngayon, anong parang ibang likod na ano, por paglalakbay.
Malaki. Ito rin. Yan.
<clears throat> Yung garin yun.
Araw yan eh.
Yung garin yun.
Kaso nga lang, kaya nga lang,
Ibang salita. Parang Buenas. Buenas pala. Ang nakalagay, Buenas.
oh, Buenas Benedictos.
Oo.
Dito, kaya lang nag-iba.
Oo, si Ruben nandito.
Nag-iba.
Aray, pinakita niya na yung gamit niya, yung nakita daw ng minero. Ano ka, reberheng may, ano?
May kalong na bata.
Na bata, no? Kabilanan. Ayan, sakit nga pala nito.
Lalo na rin, oh.
Itong hindi matatangos masyado at ang kapal ng alsa nyo, alsado.
Pamilya Sagrada. Kaya talaga ang pangkwintas.
Aray, pagkulintas talaga eh, ano?
Pwede pang sarili.
Pangmatagalan na aray. Hindi matatangos basta. Aray, Pamilya Sagrada.
Kung ayaw naman nila matangos, pabalutan nila ng plastic.
Ay, ang linaw din, ano?
Ha?
Malinaw din.
Oo.
Malinaw din. Aray, pangkalahatang gamit ito, ano? Antik na. Ito yung nakuha ng minero.
Kailangan kung ayaw nila magasgas, balutan nila ng plastic.
Pwede magasgas.
Yung sa akin ni ano, ilang araw, ito, sugat eh.
Ito, ina ng lagi sa klolo.
Pero ito ko nagbutol-butol.
Mainam din po sa
Hindi.
Bumagsak na yung sako, oh.
ano, sa hanap buhay. Ito, pampaamo naman po.
Ayan. Birheng Niluhuran. Kung tawagin ng iba ay Birhen Sinukuan. Ayan. Pampaswerte, pampaamo, tsaka panghalina. Mainam din po sa negosyo. Ayan, napakalinaw ng imahe niya. So magnanais po, direct nyo lang po ako. Direct PM lang po. Habang nandito po yung may-ari. Tsaka po dito sa Kursipiho. Ayan. Napakaganda po nito. Ang ganda nga na. Ayun, nakalagay sa taas. Oh. Yung basag.
Henry.
Henry. Parang ukit lang ito, ano. Pero ang linaw.
Oo, ukit lang.
Ang linaw, ano. Ano na, are? Siguro, century na, ano. Yan, yun ho, mainam. Are ho, mainam din, are. Kristong Hari, Kabilanan. Saan na rin magaling? Saan na rin magaling?
Magaling din sa paglalakbay.
Ito?
Gamutan.
<clears throat> Maraming dala din, ano?
Marami. Kaya talagang magaling din sa bala.
Ito?
Oo.
Kung talagang
Subok yan ng taga Batangas.
Kung magaling din na nag-aalaga, ano?
Oo, basta alagaan lang, gagana yan.
Ang sakit.
Yan ang gaya ng gamit ni Kapabling.
Pabling ng anong lugar yon?
Batangas Lemery.
Ay talagang mahusay.
Subok din.
Siya. Ayan o, sa mga magnanais. PM lang ho kayo. Tsaka ho dito sa Infinitang Birhen. Isa sa magaling na gamit din. Oh, ay, nawawala ang signal dito sa isa na are. Parang ang lakas nito. Ang lakas ng enerhiya. Wala ang signal eh. Yan, ito sa magnanais ho, PM lang po kayo. Pampaswerte, panghalina, pampaamo. Tsaka magaling po are sa gamutan, pampasuko sa masamang espiritu o anumang nakasapi pasyente. Pampasuko. Tapos ulo ng tamilok at Trinity. Ayan. PM na lang po kayo, mga idol, sa kung ano nanaisin nyo dito sa mga gamit na pinakita natin. At tayo po ay mag-out na. Maraming salamat po.